Mabuhay, magandang araw. Mahigit isang daang former rebels nakabenepisyo sa Adopt an F R program sa probinsya ng Agusan del Norte. Narito ang buong ulat.
Dahil sa maayos na pagpapatupad ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P sa probinsya ng Agusan del Norte, patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga rebeldeng sumuko sa probinsya. Sa harap niyan, isang programa ang inilunsad ng Provincial Peace and Order Council sa pangunguna ni Governor Maria Angelica Rosdel Amante na layong tiyakin na matutugunan ang mga pangangailangan ng mga dating rebelde sa kanilang pagbabalik sa komunidad. Ito ay ang Adopt an F R Program. Kabilang sa mga benepisyaryo niyan ay si Nelson. May anim na anak na nabigyan ng trabaho at naipagpapatuloy ang pagpapaaral sa kanyang dalawang anak sa kolehiyo. Kagaya din ni Nelson, si Dionisio ay nakapagtrabaho din sa bayan ng Nasipit. Malaki ang kanyang pasasalamat sa programa ng gobyerno dahil kahit isa na siyang senior citizen ay nabigyan pa rin siya ng pagkakataon na makapagtrabaho kasama ang kanyang asawa.
Sugod sa amoang pag surrender, ah, nakita gyud namo nga dako kayong gitabang sa gobyerno.
Pagpasalamat nako sa gobyerno sa kinatibukan nga gisagop ang mga di lang kami, no, ang tanang F R.
Ayon kay Mayor Rusco Democrito Plaza, nararapat lang na magkaroon sila ng trabaho dahil naniniwala siyang karapat-dapat din na bigyan sila ng pangalawang pagkakataon na magbagong buhay. Dagdag pa ni Mayor Plaza, ang former rebels ay naging katuwang ng gobyerno upang mahinto ang mga teroristang gawain ng mga rebelde at piliing magbalik loob na sa gobyerno.
Every time na may mga F R, sila talaga yung binibigyan ko ng chance na makatrabaho kasi uh, yun naman yung main reason bakit din yung iba nagpupunta dun sa bundok dahil gawa ng uh, nahirapan sila paano maghanap ng trabaho.
Ayon kay Doctor Silverjoy Tejano ng Provincial Social Welfare and Development Office, umabot na sa one hundred fifty-five former rebels ang nabigyan ng trabaho sa ilalim ng Adopt an F R program base sa datos noong December twenty twenty-three. Kasama si Nura Lanuza, Marisha Saladenia ng Philippine Information Agency para sa Bagong Pilipinas.
Samantala, narito na ang mga nangungunang balita ngayong linggo sa Caraga Region, hatid sa inyo ng Caraga Infocus News. Aprobado na ni Butuan City Mayor Ronnie Vicente Lagnada ang Data Privacy Ordinance na nakabase sa Republic Act Number one zero one seven three o ang Data Privacy Act of twenty twelve na may layo na maprotektahan ang mga pribadong impormasyon ng mga individual na nasa communication and information system ng gobyerno at pribadong sektor. Ito ay mahalagang hakbang na makapagbibigay gabay sa maayos na desisyon ng gobyerno maging sa paggawa ng mga polisiya, public service at mga inobasyon upang mas lalo pang mapaayos ang pagbibigay serbisyo sa komunidad, lalo na sa mga Butuanon.
Binuksan na ng Agusan del Norte Indigenous Peoples Women's Organization Incorporated o ANIPWO ang kanilang Hungos to Kabudyagan, isang souvenir shop na matatagpuan sa Barangay Poblacion one sa bayan ng Santiago. Dito makikita at ibinibenta ang kanilang mga handmade crafts gaya ng mga beads, embroidered bags, mga damit ng mga katutubo at iba pa. Ang ANIPWO Incorporated ay grupo ng mga babaeng Mamanwa, Manobo at Higaonon mula sa Agusan del Norte na sinuportahan ng National Commission on Indigenous Peoples, Pamahalaang Panlalawigan ng Agusan del Norte at iba pang mga ahensya. Sa pagtutulungan ng Department of Social Welfare and Development Caraga at ng Team Eddiebong ng Agusan del Sur, nakatanggap ng tulong pinansyal ang may mahigit siyam na raang mag-aaral mula sa Agusan del Sur State College of Agriculture and Technology o ASCAT upang matugunan ang kanilang pangangailangan lalo na sa mga nakararanas ng krisis. Pinayuhan ni Governor Santiago Cane Junior at Congressional Representative Adolf Edward Eddiebong Plaza ang mga benepisyaryong mag-aaral na gamitin ito para sa mga pangunahing pangangailangan at magpatuloy sa kanilang edukasyon, lalo na ang mga kumuha ng kurso sa agrikultura. Sa pakikipagtulungan ng gobyerno sa lokal na pamahalaan ng Surigao City kasama ang City Social Welfare and Development Office, nakatanggap ng tulong pinansyal sa ilalim ng Assistance to Individuals in Conflict Situations o A I C S program ang may one thousand six hundred ninety-eight na residente ng nasabing lungsod. Ang nasabing pamamahagi ng tulong ay dinaluhan mismo ni Governor Robert Lyndon Barbers, Mayor Pablo Yves Dumlao the Second at iba pang opisyal ng lungsod at representante ni Senator Imee Marcos. Patuloy ang pagbibigay ng Emergency Employment Assistance at Training ng Department of Labor and Employment o DOLE at Technical Education and Skills Development Authority o TESDA sa mga nakaligtas na pamilya mula sa mga munisipyo ng unang distrito ng Surigao del Sur na naapektuhan ng lindol noong December twenty twenty-three. Sa ilalim ng tulong pangkabuhayan sa ating Disadvantaged to Displaced Workers o TUPAD program, umabot sa halos eleven million pesos ang inihanda ng DOLE at nagsagawa din ang TESDA ng iba't ibang training gaya ng pastillas making, rug making at organic fertilizer making. Aprobado na ang Municipal Ordinance Number one hundred eleven Series of twenty twenty-three sa bayan ng Dinagat sa probinsya ng Dinagat Islands na nagbabawal sa paggamit ng cash card ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps bilang collateral sa utang. Bawal din sa mga nagpapautang ang pagtanggap ng nasabing cash cards kapalit ng pagbibigay pabor o pagpapautang sa mga benepisyaryo ng four Ps at ang pagsangla nito. Sa nasabing ordinansa, may katumbas na parusa para sa mga individual at mga organisasyon o grupo na mapapatunayang lumabag dito. At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayong linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado dito pa rin sa Caraga Infocus News, hatid sa inyo Philippine Information Agency. Ito si Jennifer Peña Gaetano. At para sa iba pang mga balita, huwag kalimutang i-like at follow ang aming Facebook, Twitter, TikTok at YouTube.